Napamura si Senador Bato de la Rosa sa anyay pagsisinungaling ni Wilfredo Gonzales, ang dating pulis na viral kamakailan sa social media dahil sa road rage incident.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang <laughs> oh. Magbisikleta ka, tapos hard knuckles na, hindi mo man kailangan yan sa bisikleta. Pang motor yan.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ay paulit-ulit na pinanindigan ni Gonzales na kasalanan ng siklista kung bakit siya nagalit.
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling. May mga nakakita naman ng mga tao doon na baka ho nung bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil UP po talaga yung kotse ko po. Hindi po mayu-UP yun ng bare hands lang po.
Si Gonzales ay ang dating pulis na dawit sa road rage incident na nag-viral sa social media kamakailan. Sa kanyang testimonya, sinabi ni Gonzales na nayupi ang kanyang sasakyan matapos itong tinapik ng siklistang si Alan Banjola gamit ang isang glove na may matigas na plastic knuckles. Minura din umano siya ni Banjola at ito anya ang mas nagpainit ng kanyang ulo.
Yun po, ang nagpainit ng ulo ko dahil nung pagbalik ko sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo, yung may mga knuckles po, yung plastic. UP naman po, kitang-kita naman po ng mga investigador eh.
Pero sa iprinisintang video ni Senator J.V. Ejercito ay kitang-kita na walang suot na glove si Banjola.
Yan po, parang close-up image, parang wala naman siyang... May suot ba kayong guantes nun, Mr. Banjola? Nakagwantes ka, no? Naka-gloves ka?
Wala pa akong gloves sa Your Honor.
Ayan, tama ba ito? Ito bang nakikita mo?
Opo, wala pa akong gloves kasi nga nasira po yung gloves ko.
Oo nga po, itong nasa litrato ngayon, yan yung incident, wala ka talagang gloves.
Opo. Opo. Wala pa akong gloves diyan.
Ayan po, ilan lang, Mr. Chair. Kasi yun po sinabi ni Mr. Gonzales, may gloves siya na may knuckle.
Oh, Mr. Gonzales, this picture won't lie.
Yes, Your Honor.
Wala siyang suot na gloves. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya na suot-suot niya glove na may hard knuckles.
Opo.
Sa patuloy na pagpapaliwanag ni Gonzales ay tiniyak pa niya sa ngalan ng kanyang pamilya na hindi siya nagsisinungaling.
You cannot fool this committee, ha?
Yes, Your Honor.
Very clear yung nakikita doon sa picture na wala siyang gloves.
Yun nga ho ang problema ko. At the time of the incident po, magkaharap po kami. Nung sinuntok po niya, harap po ako. Malapit po ako sa kanya sa distansya niya. Kaya kitang-kita ko po, naka-gloves po siya. Mamatay man po ang buong pamilya ko. Hindi po ako nagsisinungaling.
So huwag mo idamay pamilya mo sa kasinungalingan mo.
Hindi po ako
Dadamay mo pa yung pamilya mo.
Hindi po kasi ako nagsisinungaling, Your Honor.
Ano pamilya mo, idadamay mo kung magsinungaling ka.
Oh, yan oh. Tingnan mo yung picture na yan oh. Oh, walang gloves yung right hand niya.
Sa kabila ng paggiit ni Gonzales na ang siklista ang nanguna sa road rage incident, ay aminado naman siya sa kanyang pagkakamali. Si Gonzales ay humingi ng kapatawaran sa Senado sa kanyang kasalanan na hindi niya nagawang makapagpigil na batukan ang siklista at manutok ng baril. Bukod sa anger management ay lumalabas naman sa pagdinig sa Senado na may 10 blotter cases si Gonzales sa kanilang barangay. Kabilang dito ang grave threat, perjury at frustrated homicide. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.